Cianne, huling tanong. Pat o lipat? Hahawakan ko na to.
Pat! Kuya Jong!
Ay, Pat! Pat naman!
Bumalik!
Wow, tapang! Ang tapang!
Binitawan yung twenty-five thousand pesos!
Ayaw niya ng twenty-five.
Ang tanong, gusto mo ng Madlang People yon?
Kuya Jong, ang tanong! Paano kung di mo masagot yan?
Kuya Jong, huwag ganon!
Paano ko di masagot?
Kaya, kaya yan!
Pero feeling ko naman, hindi kasi sisi ng Madlang People dahil majority ng Madlang People ay pat.
Oh, yeah.
Oo. Okay lang, wala people, but
Diba? Okay.
kayo to ah.
Cianne, sigurado ka ng pat. Lumipat, from lumipat to pat. Ngayon, tatanong na natin ang question.
Ulitin natin, madlang people, please, no coaching. Kasi kahit po tama o mali ang sagot ni siya, tapos nag-coach kayo, sorry po, hindi po namin mabibigay yung premyo. Kaya please po, wala po magtuturo, ha? Para po fair po tayo. Okay lang po ba? Okay po.
Dadamputin ko na ang question dahil pat ang pinili ni Cianne.
Ay, ano ba yan? Ano ba yan?
Ang maaaring mapanalunan na jackpot prize ng ating Madlang People ay three hundred thousand pesos! Pero nakasalalay kay Cianne kung masasagot niya ang ating katanungan. Ang ipinagpalit ni Cianne sa twenty-five thousand pesos ay ang three hundred thousand pesos question na... Madlang people, tahimik lang po, no coaching. Dalawang beses kong itatanong sa'yo to. Cianne, anong numero ang katumbas ng Roman numeral na M M X X V? Uulitin ko, anong numero ang katumbas ng Roman numeral na M M X X V? Meron ka lang five seconds. Cianne, go!
two million two hundred twenty, twenty-five? two million two hundred five?
two,
two million two hundred five?
two million two hundred five ang sagot ni Cianne. Tama kaya yon for three hundred thousand pesos para sa Madlang People. Ang sagot ni Cianne ay two million two hundred five. Anong numero ang katumbas ng Roman numeral na M M X X V? Ang sagot ni Cianne ay two million two hundred five is...
Wrong. two million two hundred five is wrong.
Alam ba naman ng people ang sagot?
Ano? twenty twenty-five. Sila.
two thousand twenty-five sila.
Tama. Oh, eh, ba't nagpat kayo?
Ala ko.
<laughs> Kasi alam nyo yung tanong.
Oo.
Pero two million two hundred five is wrong. Ang tamang sagot ay twenty twenty-five or two thousand twenty-five.
two thousand twenty-five.
Ngayong taon, twenty twenty-five.
Yes! Sorry, madlang people, wala kayong mauuwing cash.
Sorry, Madlang people!
Pero again, good game, Brensian.
Yay!
Sinunod mo lang ang majority ng madlang people.
Correct!
Yes!
Yes, it's okay, Shani. Pero ibig sabihin din yan, dadagdagan natin ang pot money natin ng fifty thousand pesos. Kaya ang pwedeng maiuwi sa Lunes ng Lucky Madlang Player ay three hundred fifty thousand pesos!
three hundred fifty thousand pesos!
Uy, kapila siya! Kaya naman sa pagsagot at pagpili maging outstanding para mahirang kang last man standing dito sa
Laro, laro, pick!
Laro, laro, pick!